Ang araw mga kapobre, nandito tayo kila Kenneth sa ngayon. Itong sa likuran natin may ongoing construction ng expansion ng airport. Taon na nga po ito pero hindi pa rin natatapos. Kaya hindi kami makapasok doon. So hanggang dito na lang. Hanggang kailan kayo doon sa inyong tinitirhan?
Hindi ko nga po alam kung kailan ano yun kukunin.
Oo. Oh, bakit?
Hindi ko po alam. Ano po eh, kasi ano malapit na ano kunin yung bahay.
Oo.
Kasi
Pero mayroon naman kayong lilipatan yan kasi may po-provide sila yan na ano, 'di ba?
opo, siguro po doon po sa ano, sa mga pabahay na.
Paglilipatan pabahay, meron na kayo doon. Ang tanong natin ay bakit kinakansel ang tawag namin?
Nakaano po kasi, siguro po eh, naglalaro po si anak si Jamila sa cellphone.
Oo. Dalawa yung cellphone mo ah, binigyan pa kitang isa.
Opo. Opo, sa Daya ay sa may mga games katabi ay wahalos what games kato.
Oo. Ano yung cellphone na ginagamit mo?
Tagsa yung ano, yung dati po.
Ah, yung binigay ko? Oo. Ay, dapat ibigay mo rin yung number niyan kay Ate Presi mo.
Opo.
Para pag magtawag kami, hindi kami ika-cancel. Parang mga 20 tawag kami eh.
<laughs>
Oo. Ba't yun? Naka-ano yun? Naka-automatic ba yun?
Nakaano po siguro, naka do not disturb po siguro. Parang meron po kasi ano na parang ano, parang features na ano kapag naglalaro is di matawagan.
Ah, naka Game Booster?
Oo, parang ganun.
Pareho pala kayo ng mga anak ni ano ni Kuya at ni Tatay Willie, ganun din pag tinawagan, hindi nag-isang tawag lang, nag tut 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 tut, wala, hindi na mag-ring.
Na, oo. Ganun po siguro.
Oo. Wag mong ipa-on ang game booster para pag may mga importante nga mga tawag ay may dadaan kasya no?
<laughs> Opo.
Kasya may dadaan na tracking. Araw-araw yan may nag-deliver dyan.
Opo.
Buhangin. So maingay pati dyan sa inyo, no? So wag mong anuhin, wag mong sige-sige talaga laro ni Jamila eh.
Hindi naman po. Ano yung nito lang ano, na parang hapon.
Ah, oo. Pag ang game booster, wag mong ipa-on para kung may limitado rin kasi ang oras namin pagka may mga balita, diretso agad kami. Pag mapadaan kami dito sa lugar, pag hindi kayo makontak ay mahirap.
Opo.
Sige. Bigay namin yung allowance mo, nong. Dito tayo. Sige. Ito kay Ate Gloria, 4,675 pesos, ha?
Ah.
Bigay ko sa iyo. Okay. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 500, 6, 7.
4,675. Okay, may sinubra na. Wala nang butal. Sige. Pasalamatan mo siya.
Maraming salamat po kay Ate Gloria po sa patuloy pong pagsuporta at wala pong sawang pagtulong po sa aming mga kapatid.
Apa, sige pa. Ayan. Tapos meron din dito na 2,000 para kay Nathan, kay Ma'am Ibaloy ha.
Opo.
Sige. 1,000, 2,000. Yung kay Ate Sara kaya? Okay, eh, pasalamatan mo si Ma'am Ibaloy.
Thank you po, Ma'am Ibaloy, sa patuloy pong pagsuporta sa kapatid ko na yun po. Kahit minsan po ay matigas yung ulo pero nakikinig naman na po.
Oo. Bawa. <laughs> Ito yung 2,000, ito kay Ate Sara mo to ha, kay Ma'am Ibaloy.
Takot po siya sa akin eh. Opo.
Ito nakalagay na lang sa sobre.
Opo, sir.
Sige. Bigay mo ha.
Opo.
Sige. Hindi na kami magtagal at kami ay uuwi rin. Sige.
Opo, sir.
Mag-aral mabuti. I-open yung communication para madali kayo matawagan ha.
Yes po.
O, sige. Salamat Ate Ibaloy, Ma'am Gloria Abuan sa patuloy na pagsuporta kila Kenneth. Magandang araw po.